For today's video nga pala deheto, tayo magpapainom. Eh di aray, amin ang bibilisan. Isinama ko si kuya na kami madalay. Fast forward tayo. Eh di aray, si kuya naglagay. Paggarning karamay, pwede na aray. Hawak ko pampalasa. Ay siya, manood ka. Eh di aray, ilalagay ko na. Ariho, pinagsama-sama. Talbos ng kalabasa, tayo ng pusa. Siyempre, masarap pag may bitchain, kaunting asin, pwede na. Ay tunay ka. Atin ang hahaluin, papagayaon, papagarinay. Kapag lapat-lapat na, saka natin kukuhanin ang baka. Ay walang jiwala steak, matatabang baka, iyong makikita. Labas ang pata. Ay tunay ka. Pwede na sa sikwinta. Eh di aray, aking inaariya. Gaya ng pormahan, eighteen roses. Sa dibuhan, abay syempre, para hindi makatihan. Sabi ng iba, kapayat ga ng baka mau. Ang sabi ko, kahit payat, basta't sikat, anim na walong libo. Salamat ho sa inyo. Kaya ho gayaw, meron hong bisiraw. Ariho ang resulta. Pag may isang taon pa, ay pira na. Ay tunay ka. At sa punto hong aray, inom kayo ng maramay. Habang si Koy nagpapainom, ano pa, di ako'y nangungumpay. Ay siya, ayaw nang uminom. Nang makumpay ng baka, ano pa, di kami paalis na. Salamat ho sa panunood. Hanggang sa muli, labiyaw.